Na ulan na naman to guys, umaambon eh oh. Ayan, ang dilim oh. Dilim ng ulap. Ayan. Kape muna ako. Ayan oh. Tanghalian ko kape. Alright. Kape muna ako. Para mainitan sikmura ko, masakit sikmura ko, nilalamig. Alright. Oh, shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright. Ayan. Nandito tayo sa Barangay Duyan Duyan. Ayan. Aurora Boulevard, ayan, Petron. Kape muna ako, sinisikmura ako. Ayan si tatay, oh. Hindi siya kumakain. Ayan lang siya, oh. Nagtsatsaga siya, dati daw siyang ano, na-interview ko na yan, dati siyang nagko-construction nung malakas pa. Ngayon, nagbe-vendor na lang siya. May pamilya siya, taga Cogeo siya, taga Cogeo ba? Antipolo? Cogeo? Cogeo daw siya, umuwi. Minsan pinapasyalan siya dyan ng misis niya. Sipag din, no? Tignan mo, oh. Diskarte, dumidiskarte lang. Ayan. Mabait yan, tutulungan ko yan. Pinapakape ako niyan. Pero binabayaran ko naman. Alright. Babayad naman tayo. Tulong na nga yung ano eh. Alam naman hindi mo pa bayaran. Kape. Negosyo nga siya. Diskarte siya para mabuhay din. Alright. Ayan, shoutout sa mga katulad ni tatay na masipag. Yung mga apo niya raw ang sinusustentuhan niya. Yung ewan ko kung anong anak niya. Ayan siya, oh. Kape.